Good morning, good morning mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shout out sa bago at regular nating subscriber. Kahit ang inyong lingkod din papagaling pa ay magbablog para sa inyo. Ayan, oh, mapaglingkuran lang po kayo. So warning mga, mga ka-agri sa mga animal ruminant animal raiser, ano po, nakatulad ko na nagpo-focus sa tupa. May na-discover ako ngayon lang. At uh, hindi naman nabanggit sa akin ng wife ko ito na meron pala nito. Pero sa aking discovery eh, dito lang ito sa amin sa bayan. Nasa bayan po kami ngayon. O, yan ang aking wife po. Yun, oh. Dito kami, maraming gulayan. Napakadaming tanim na aking mga magulang. Oh. Ito, rambulan. Yun, tanim ko sa sa gilong, kalabasa. Kalabasa rin to dito. Tuloy tayo sa topic natin. Ano po yan, ano? Ito po yung madre cacao. Sa iba ay kakawate. Kakawate din sa amin. Ayan, oh. Napapansin niyo po yan, maliliit niya, no? Warning po yan. Yan, yan ay apoy-apoy na maliliit. O, yan, oh. Yan, oh. Focus natin. Oh, sarap gamitin ni Vivo V twenty-seven, oh. Malinaw siya. Nagbi-blur din minsan, oh. Kita niyo po yan, liliit. Nalaglagan ako nun sa at gagamitin ko siyang pataba dun sa ano, kakawati, sa aking uh, kalabasa. Nalaglagan ako nun sa talaga namang halos ano eh, lapnos. Yan oh. Mainit yan eh, parang nasusunog ka. Ito pa naman ang paborito po ng mga tupa, kambing, kalabaw, baka, pwede. Yan oh. Tingnan nyo oh, meron. Yan oh. Ang liit ano, hindi makikita po. Ayan oh. Parang eroplano ano. Yan oh, ito pa. Para mapamilyar nyo ang itsura. Isa siyang uri ng apoy-apoy. Ano ba daw sa English ito? Nalimutan ko na po yung English nito. Pag nagbibiro po ako, fire fire. <laughs> In English lang yung apoy-apoy. Fire fire. Ayan oh. Na-research ko na dati ang English nito eh. Paki-comment na lang sa nakakaalam. Dahil hindi na tayo nagpapakadalubhasa nga. Hindi na rin tayo nabata, nalilimutan. You know. Ito yung apoy-apoy. Yan o.
Kinakain nila yan hanggang sa sila lumaki. Hindi ko lang alam matrace kung ano itong insekto nito. Alangan namang mag-spray tayo. Kung natural organic pesticide, pabor ako dyan. Dahil pangkain nga ng ating alagang hayop. The best na lang is ano, may papayo ko is kung talagang sana wag makarating ang pesteng ito sa bundok. Wala pa ko, todo pakain pa ako nito sa mga alaga ko eh, wala akong nakikita doon. Pero pagka may nakita ko eh, medyo ingat na rin ako. Sana wag makarating yung mother nito, yung pinaka moth nito, yung pinaka butterfly, pinaka ano, ano, adult. At yun, iisa-isahin nyo na nga inspect para yan, tiyaga-tiyaga, ganyan mo lang naman makikita mo eh. Basta may makita kang isa, talagang sakripisyo tayo ng pagche-check. Eh di ating i-tsatsagain at itapon na natin kung may makita tayong isa, dahil huwag na nating i-take risk ang ating alaga. Ay, mamatayan ka ng isang baka, magkano? fifty mil, twenty mil, thirty mil. Eh kung tupa, medyo mura-mura na konti. Ay, ang dami oh. Ang dami. Pakita ko sa inyo yung pinanggalingan oh. Ito ako kumukuha ng abono. Yan oh, yan. Diyan ko nakuha. So, ang desire ko na lang panalangin. Sana sa bundok wala nito. Ayan oh, isa pa sa taas. So yun lang, in-update ko po kayo. Ingat-ingat. At mahirap mamatayan ng alaga. Marami na nakaranas sa Mindoro ng apoy-apoy na yan ay patay talaga ang baka. Yun lang po muna. Ako ay mag-aabono. Ayan o, si Missus nanlilimot ng mimitas ng baka. Anong ng okra. <laughs> Mimitas ng baka. So yan. Dami pang bunga. Yun. Samahan kita pamimitas. Taga video. Ayan o. Yun. Bye bye and God bless.